Mga idol at kabayan, breaking news! Grabe, Secretary Gibo Teodoro, ang tapang talaga. Sinabi na dapat nang tibagin ng China ang kanilang mga artipisyal na isla tulad ng Mischief Reef na kanilang iligal na itinayo sa West Philippine Sea. Ito ay matapos ang pangingialam ng China sa pagbili ng Pilipinas ng mga bagong barko, missile system at iba pang gamit militar.
Tibagin nila yung Mischief Reef at saka yung ibang mga ginawan nila ng artificial na islands. Umalis sila sa West Philippine Sea. Eh, nagsasabi sila ng arms race pagkatapos sila naman nauna. Eh, mukhang hiwalay yung dila.
President Biden sinabi sa harap ng mga lider ng iba't ibang bansa na itinutulak nito palayo ang China sa South China Sea at Taiwan Strait para sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon.
The United States is unabashed, pushing back against unfair economic competition, against military coercion of other nations and in the South China Sea.
Mga barkong pandigma ng Japan, New Zealand at Australia muling naglayag sa Taiwan Strait. Ang mga barkong pandigma na ito ay tutuloy sa South China Sea sa isang multinational maritime exercise kasama ang Amerika, isang pagpapakita ng lakas at puwersa ng magkaalyado. Inaasahan din natin na sasali din ang Pilipinas sa nasabing pagsasanay. Kung meron mang kawani ng gobyerno o ahensya ng gobyerno sa kasalukuyan ang talagang galit na sa mga pinagagawa ng China, yan ay si Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro. Prangka at maanghang na mga salita ang binitawan ng Ministro ng Depensa ng Pilipinas. Pinapatibag ni Secretary Gilberto Teodoro ang Mischief Reef sa China, isang artipisyal na isla na ginawa ng China sa loob ng West Philippine Sea. Hindi kasi nagustuhan ng Ministro ng Depensa ng Pilipinas ang pagpuna ng China sa pagpapalakas at patuloy na Armed Forces of the Philippines Modernization Program, kung saan tuloy-tuloy ang pagbili ng Pilipinas ng mga makabagong barkong pangdepensa, missile system at iba pa.
Kung sila nagsasabi may arms race, sila mas malaki, dapat sila magbigay ng halimbawa. Sirain nila yung nuclear arsenal nila, alisin nila yung ballistic capability nila, tibagin nila yung Mischief Reef, at saka yung ibang mga ginawan nila ng artificial na islands. Umalis sila sa West Philippine Sea. Eh, nagsasabi sila ng arms race pagkatapos sila naman nauna. Eh, mukhang hiwalay yung dila.
Pa naman ng Philippine Navy na nag-deploy ang Western Command ng tatlong warship at isang barko ng Philippine Coast Guard matapos lumapit ang mga barko ng China sa Palawan.
Yes, there were reports yesterday. It was monitored by Western Command. They sent a Coast Guard and three Navy ships to check on the reported presence of this research vessel. It so happened when they got to the vicinity, the research vessel was not there anymore. Our tracking is it exited southwest direction.
From the last reported position.
Matapos mamonitor ng Philippine Navy ang pagdagsa ng mga barko ng China nitong linggo sa West Philippine Sea na umaabot sa 251 kung saan kinabibilangan ng Chinese Maritime Militia, China Coast Guard at People's Liberation Army Navy. Ayon sa datos ng Philippine Navy, 21 barko mula sa China Coast Guard, 16 na barko mula naman sa People's Liberation Army Navy at 204 naman sa Chinese Maritime Militia at tatlong Chinese Research and Survey Vessel ang nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas sa kasalukuyan. Ang nakababahala, mga idol, ay ang pagdoble ng bilang ng mga barkong pandigma ng China. Dalawa sa Bajo de Masinloc, tatlo sa Lawak Island at 11 naman sa Sabina Shoal. Hindi pa nakontento ang China. Nag-deploy pa ito ng Chinese Coast Guard. Dalawa sa Bajo de Masinloc, 9 naman sa Ayungin Shoal, isa sa Pag-asa Island at 16 sa Sabina Shoal. Kung pangingisda lang ang tunay na hangarin ng China, bakit ang daming warship at Coast Guard ang inilagay nito sa katubigang nasasakupan ng Pilipinas? Ano ang gustong ipahiwatig ng China sa Pilipinas?
This time, ito ang pinakamalaking increase. From 157, it went down a bit, then it went up to 251. For whatever reason, I don't want to speculate on that. We continue monitoring, we continue performing our mandate. Not only the weather, there are other factors involved, but we have seen that in the past, during a weather disturbance, the numbers go down. After the disturbance is passed, it increases. The first time we have monitored that number close to Sabina Shoal. The number 11 warship is in Sabina Shoal, 16 Coast Guard, and 55 Maritime Militia. I don't want to speculate on their presence. It is within the force projection capability of the entire South Sea. The mere fact that the AFP, the Navy, the Air Force, and the Army could continue performing our mandate. We continue sailing the seas and flying the skies. Not only the AFP, but also the other government agencies. It only indicates that nobody has control of that vast expanse of water in the South China Sea.
Ito ang dahilan kung bakit nakatutok ang Amerika, Australia at maging ang Japan sa mga nangyayari sa South China Sea at West Philippine Sea. Mismong si President Biden ay sinabi sa kakatapos lang na United Nations General Assembly sa harap ng mga lider ng iba't ibang bansa kabilang na ang China na ginagawa ng Amerika ang lahat upang itulak ang hindi patas na kompetisyon sa ekonomiya at paggamit ng puwersang militar laban sa mga bansa sa South China Sea at West Philippine Sea at para mapanatili ang kapayapaan at katatagan sa Taiwan Strait.
The United States is unabashed, pushing back against unfair economic competition, against military coercion of other nations and in the South China Sea, and maintaining peace and stability across the Taiwan Straits.
Hindi man alam ng karamihan, ang US Navy ay regular nang nagpapadala ng barkong pandigma para mamonitor ang mga kaganapan sa mga katubigan ng Pilipinas. Sa katunayan, ayon sa Department of Defense ng Estados Unidos, ang USS Howard, isang Arleigh Burke class destroyer ng Amerika, kabilang sa US 7 Fleet, ang nagsasagawa ng maritime patrol sa South China Sea at West Philippine Sea. Nagpakita din ang isang US Navy P-8A Poseidon ng Amerika na nagsasagawa din ng maritime patrol sa lugar. Lumipad ang eroplano ng Amerika ng napakababa Upang ipakita sa mga kasama nito sa USS Howard na sila ay nasa lugar din para magmasid, magsisiyasat at bantayan ang mga kilos ng China. Hindi lang yan, mga kabayan, atin ring napag-alaman na ang Amerika, Australia, Japan at New Zealand ay mayroong gagawing multinational na pagsasanay militar sa South China Sea at posibleng umabot hanggang sa West Philippine Sea. Inaasahan din natin na sasama sa pagsasanay na ito ang mga barkong pandigma ng Pilipinas. Sa katunayan, ikinagalit ng China ang pagdaan ng Japan warship sa Taiwan Strait kung saan patungo sa South China Sea at West Philippine Sea ang barko ng Hapon para sa multinational exercise. Ayon sa balitang inilabas ng Japan, ang Japan Maritime Self-Defense Force, ang barkong JS Sazanami, isang destroyer, kasama ang mga barko ng Australia at New Zealand ay dumaan sa Taiwan Strait patungong South China Sea para sa isang military exercise. ADAS o Asian Defense and Security 2024, ipinakita naman ng mga kumpanya sa depensa ang kanilang mga gamit pang depensa na inaalok sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Ipinakita din dito ang mga nabili ng mga armored personnel carrier at bagong tangke ng Pilipinas. Nakakasorpresa naman, mga kabayan, na nasa Pilipinas pa rin ang HIMARS ng Amerika at isa sa mga napupusuang bilhin ng Philippine Army para sa kanilang Multiple Launch Rocket System Acquisition Program.
Laban Pinas.